Ito no, guys oh. Kita na nakita na nila nanay niya. Kaso hindi na pasok. Eh no, nanay ng dalawang bit, yung dalawang ano oh. Kita mo. Nakita na nila. Kita na nila. Nakita na. Hello birdie. Pasukan mo baby mo oy. Pasukan mo dali. Nasa ano yan guys eh. Guys oh. Nakita na yung magnanay. Ala, tuwang-tuwa yung mga bata. Ay, yung mga bibi pala ng... Ay, ay grabe guys. Ah, ah. Sabi yan, mami, mami, mami. Ala, ala, katuwa naman guys. Aray, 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 aray. Ah. Ala, ala, ala. Ala, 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 ala. Ala. Katuwa naman guys, oh. 'di ba? Ito yung nakita ko kahapon. Ngayon, dong tuwa yung dalawang maliliit na ibon, nakita yung nanay. Eh.